nine P H, maraming bonus ngayong nalalapit na Kapaskuhan at Bagong Taon. Ilang tindahan sumuporta at naglagay ng tarpaulin.
Magandang araw mga ka nine P H. Ako ang inyong lingkod, Jen Official, at ito ang nine P H News. Kapaskuhan, isang araw na pagdiriwang ng pagbibigayan. Ang nine P H ay nag-organisa ng iba't ibang gift-giving at charitable programs mula sa pagbibigay ng grocery, pag-host ng mga event, at pagbibigay ng banner. Dinaluhan ito ng mga netizen upang makiisa sa mga pasabog ng nine P H sa iba't ibang parte ng bansa. Iilan lang yan sa handog ng nine P H ngayong nalalapit na Kapaskuhan, twenty-five ng Disyembre taong kasalukuyan. Magandang araw! Narito tayo ngayon sa lugar kung saan ginagawa ang isa sa mga proyekto ng nine P H, ang pagkakabit ng tarpaulin. Tara, pasok tayo. So yun na, nandito na pala tayo sa lugar kung saan ginagawa ang mga store signage na handog ng nine P H. Ito na po ba yung tay? Oh, may ginagawa pa po siya. Wait lang.
Yes po, ano yun? Ano yun?
Ah, ito na, ito na.
Ano?
Okay. Ito na po ba yung store signage na ikakabit?
Ah, yes. Yes po. Ito na.
Ah, kailan, kailan po siya may kakabit?
Mm, na mamayang hapon, pwede nang ikabit yan lahat.
Oh, so yun, narinig nyo, mamayang hapon, ikakabit na ang store signage ng nine P H. Ilang mga tindahan na intriga at tumanggap ng banner mula sa nine P H bilang suporta at pagpapasalamat sa nine P H. At sa nalalapit na Kapaskuhan at bagong taon, ang nine P H ay maraming sorpresa at pabaon. Muli, ako ang inyong lingkod, Jen Official. At ito ang nine P H News. With nine P H, you can trust and win. Advance Merry Christmas and Happy New Year, everyone!
Thank you, nine P H.
Okay, okay. Malay mo na someday. Okay, all day.
Maraming maraming salamat po, nine P H.
nine P H, nine P H.
Maraming Merry Christmas po.
Come on, let's play. Malay mo naman someday nang dahil sa nine P H lahat maging okay, okay. Pinakasolido na game. Dahil sa nine P H paldo ka na all day, all day. Malay mo na someday nang dahil sa nine P H lahat maging okay, okay. Okay, nine P H, nine P H. Totoo naman din, napakasolido. Bro, mataas ang tsansa kahit na puhunan low. Kaya pwede mo subukan to. Pag-asenso sigurado makukuha mo. Ah, kaya tara na sa nine P H. Pwedeng itaya kahit three H. Oo, ganyan kalupit to legit. Pwede rin na maglaro yung malupit mo na chick. Um, talagang okay all day sa nine P H. Araw-araw payday, di madi-delay sa game. Sarap sa pakiramdam araw-araw Sunday. Kaya tara, register ka Na huwag nang mag-alinlangan pa. Sigurado ang panalo, ano pa sa nine P H ka na. Come on, let's play. Malay mo naman someday, nang dahil sa nine P H lahat maging okay, okay. Pinakasolido na game, dahil sa nine P H paldo ka na all day, all day. Malay mo na someday, nang dahil sa nine P H lahat maging okay, okay.
nine P H sa binigay mong banner. Maraming ah, thank you.
Okay, nine P H, nine P H.
Merry Christmas.
Dito ikaw ang bida, matik nakikita. Yung maliit mong halaga magiging malaki na. Tara cash in, sabay gin, para in. Huwag mo munang pansinin yung mga hinaing na mga di naman marunong yan. Pag narinig nila to matututunan yan.